Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, I'll be sharing with you yung most used makeup ko na pang everyday ganapers ko. Ito talaga yung mayat mayang gamit ko na parang automatic na siya yung nakukuha ko agad dito sa aking vanities. Kahit sa sobrang dami niyang mga makeup na yan, parang sila lagi yung gamit na gamit ko this past few weeks, days, and months. So if interested kayo dito sa mga products na gamit na gamit ko talaga and masasabi ko sa inyo bugs na bugs, then just keep on watching. So, ayun na nga mga sis, iisa-isahin ko lang sa inyo, i-share ko sa inyo kung ano itong mga products na talagang madalas na gamitin ko this past few weeks, months, and days na talaga. And napapansin ko talaga na parang sila lagi yung <laughs> nagagamit ko. So, ayan, share ko sa inyo to isa-isa. So, first mga sis, sa concealer, ayan, ito talaga yung gamit na gamit ko ngayon, si Hourglass. Ayan, dalawa actually yung concealer na gamit na gamit ko ngayon kasi nga, ewan ko, nag-breakout talaga ako. Siguro kaka-wear test ko ng mga base and skincare products. Kaya, ayan, talagang alam mo yun, nag-inarte, nagalit yung <laughs> skin ko. So, ayan, makikita nyo, may pimple pa ako dito. And lalo na dito sa chin area. My gosh, malala talaga siya. So, kailangan natin ng katuwang sa buhay. Katuwang sa buhay! Mga concealer, alam mo yan. Sobrang bugs talaga ang concealer sa buhay natin, mga mahilig sa makeup. Sila ang nagtatago ng mga chismis at mga eme-eme root sa ating pagmumukha, 'di ba? So, ayan. Ito, sobrang gamit na gamit ko talaga tong Hourglass na to. Sobrang, kahit sobrang mahal niya, mga sis, sinasabi ko sa inyo na super bugs niya. As in, papakita ko sa inyo. Feeling ko naman, napapansin nyo na din to sa mga everyday ganapers ko and also sa mga get ready with me ko. Mapapansin nyo na talagang siya din yung madalas na gamit na gamit ko. Makikita nyo talaga. And ang shade ko dito is si Oat. And if tatanungin nyo kung saan ko nabili to, sa mismong Hourglass na website, nagde-deliver or deliver, <laughs> nag-ship sila dito sa Philippines and very bugs yan. So, if bet lalo nyo, go for gold. Meron din pala sa Sephora PH nito. So, ayan. Super bugs. Oat yung shade ko dito. And alam mo yung sobrang long wearing niya, natatapalan niya din talaga yung mga chismis na kailangang tapalan. And sinabi ko nga, di ba mga sis, na dalawang concealer yung sasabihin ko sa inyo ngayon na talagang gamit na gamit ko. Dahil nga puros acne tayo mga sis, kailangan natin ng pangmalakasan na bugs talaga na concealer. Yung talagang tapal na tapal na hindi gagalaw agad-agad ng basta-basta. Okay? So, ayan. Alam na alam nyo na yan, si NARS Soft Matte Concealer. Ang shade ko naman dito is Custard. And mapapansin nyo na medyo parang ka-shade ko lang siya or medyo dark siya ng onte. Kailangan talagang ganun, mga sis. Kasi siya yung pinaka pang pimple, ang tawag sa ganun, spot conceal ko. Siya yung pang spot conceal ko. And nakikita nyo din na mas matte siya compared dito. Ay, matte talaga siya. Matte siya and then si Hourglass nasa dewy Finish talaga. Hydrating siya. So, itong si Soft Matte ni NARS, talagang matte siya. And pag mga matte kasi talaga, hindi siya yung basta-bastang gagalaw sa mukha mo. And kahit dry skin ako, since pang spot conceal ko naman siya, dun sa mga tigidig, sa mga chismis ko lang siya pinapatong para perfection, 'di ba? So, ito, kailangan niyo to sa buhay niyo. Sinasabi ko sa inyo, sobrang worth it niyan. Ayan, oh. At a little goes a long way naman. Tingnan niyo nga, oh. Ang dami-dami pa niyan, 'di ba? So, bugs to mga sis. Go for gold. Meron to sa mga Rustans. Meron din to sa Lazada. Alam ko, meron siya. So, go for gold. Ang shade ko dito, again, is Custard. Next naman for the base, oh my gosh, ito sobra-sobrang gamit na gamit. At feeling ko talaga na ROI ko na siya agad. So, sobrang gamit na gamit na gamit na gamit ko talaga siya. Nakalimutan ko, hindi naman nakalimutan, parang medyo hindi ko nagagamit ngayon si paring Giorgio Armani dahil sa kanya. Simula nang binili ko tong <laughs> Dior stick na to, tong foundation stick nila, wala na. Parang nakaka-addict na siyang gamitin. Like, imagine, parang ganyan lang siya. Tapos, chuk, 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 chuk. Tapos, pagka-blend mo, parang balat mo lang. Ganon siya, mga sis. Ganon siya kadaling gamitin. Tignan niyo naman, oh. Gaganyan. Ah, sayang. <laughs> Sayang, nanghinayang bigla. Tapos, ayan, pag binlend mo siya, bugs, ang ganda na agad, diba? Ayan, puros lines lang dito. Pero, pag sa mukha mo yan, ang ganda. Very nice. Ang shade ko dito is 1W. Tapos, ito, feeling ko baka hindi magustuhan to ng mga sensitive sa mga may scent kasi meron siyang amoy talaga. Parang yung amoy niya is pabango na talaga. Kasi ganun talaga yung mga foundation ni Dior. Talagang meron siyang scent talaga. Pero sa akin, gusto ko siya kasi mabangong ano, pang sosyalin na amoy. <laughs> Ganon. Walang problema sa akin. And ito lang yung makukuha mo from Dior. Pero sabi ko sa inyo, kung kailangan bumili ulit, bibili. Feel mo yaman. Pero hindi. Sobrang ganda nito mga sis, as in. Like, kung bibili kayo ng base ngayon na luxury, I highly recommend this. Super nice. Pwede siyang pang everyday. Pwede din siyang pang ganapers, like events. Kasi ginamit ko to sa event nung Happy Skin. Ito yung gamit ko. And okay na okay siya. Walang ka-problem, problem at all. So, I highly recommend this talaga mga sis. Yun nga lang ang problem ata dito mga sis. Dito ko kasi yung binili dito sa Dior Boutique sa Ayala Malls by the Bay. Doon ko siya nabili. Baka hindi available lahat ng shades. And also, parang onti lang yung shade range niya. So, I'm not sure. So, much better talaga mga sis, pumunta kayo sa Dior Boutique. Kung meron kayo nabibilan online, punta muna kayo sa Dior Boutique, tapos mag-swatch kayo para sure kayo dun sa shade nyo. Kasi ang sakit sa puso pag namali ka ng shade na napili. I swear. Next ko naman mga sis is this one from Tom Ford. Ayan, alam niyo na yan, gamit na gamit talaga to. As in, ROI ko na to kahit <laughs> sobrang maharlika niya talaga. I love it. Super duper much. Sana talaga may solo na ganun lang kasi ito hindi ko masyado nagagamit. Pero ito talaga sobrang solid. Ang ganda-ganda niya. Lagi ko siyang gamit mga sis, as in.
Perfect na perfect kasi yung ano niya, shade sa akin. Tapos grabe yung longevity niya and also yung parang basta kakaiba siya, wala akong masabi. Pero amazables, amazables, amazables. Very sulit pag ginamit or binili nyo to mga sis. Next naman mga sis, ako kung gusto nyo talagang walang kahulas-hulas yung makeup nyo, ito ang bilhin nyo. Actually, o-order na ako ngayon sa Sephora nung mas malaking size nito, yung malaki talaga. As in, parang kaka-release lang nila nung mas malaki pa eh. So, bibilhin ko yun kasi sobrang bush nito. Nung nag-field trip si Natalia, ito ang nagsalba sa akin para maging hulas-proof <laughs> talaga yung makeup ko. Sobrang, sobrang bush nito. Mabaho lang siya talaga sa unang spray mo. <laughs> Pero after naman, hindi na siya mabaho. Pero sobrang bush nito mga sis. As in, super duper. Kaso nga lang, matte yung finish niya. So, if hindi nyo bet na matte, baka hindi nyo siya magustuhan. Pero ako, okay lang talaga. Sobrang bush. Nakakatagal talaga siya ng makeup as in. Next naman mga sis, for lip gloss or lip oil, ito yung madalas gamitin ko ngayon. Si Kiz and also si, ang pangalan ito, si Chuchu. Si Chuchu <laughs> kasi nasa bag ko siya as in. Like, pati yung, ang tawag dito, yung Peach Sorbet and also si Pink Candy. Pareha sila nasa tag-isa ng mga bag ko, kaya hindi ko mapakita ngayon dito. Pero naku mga sis, sobrang ganda nung mga yun. Lalo na si Pink Candy. Abuse na talaga yun. Use and abuse na talaga si Pink Candy, mga sis. Sinasabi ko sa inyo yan. Lagi ko na pinapost sa TikTok talaga na sobrang ganda nun mga sis, as in. Ayan, nandun sa isang bag ko lang dito tong si Peach Sorbet. Sobrang nice nito mga sis. Si ano, ang tawag dito, si Pink Candy, yun yung pinaka-favorite ko din. Ito yung next. Papakita ko lang sa inyo tong si Peach Sorbet. Ang ganda din ito, lalo na kung naka lip liner ka na brown. Oh my God, it's so pretty. Or lipstick na nude din. Tas you layer this topper. Perfection. Sobrang nice niya. Then, ito yung kay Vice ko. Maganda din to. Ang shade na gusto ko is itong si Milkshake Yam. Super nice niya. And lightweight lang. Hindi mabigat sa labi. And ang sarap niya. <laughs> Ang sarap. Kasi super dry ng lips ko. Talaga, as in. Kasi nga kakaswatch din ng mga lip products. Pero nakakasalba yung labi ko dahil dito, pati kay Chuchu. O, diba? So, this two, sobrang I highly recommend this. Sobrang bugs to. Gamit na gamit to. Then, another lip product lang mga sis. Ito kasi, sobrang gamit na gamit ko din tong Easy Lip Mousse nila. In the shade si Slip and also si Bitten. Si Slip kasi nasa <laughs> isang bag ko. O, diba talagang gamit na gamit siya. Pero ito si Bitten, gamit na gamit din. Sobrang nice kasi nito and very lightweight lang sa labi. Tapos hindi din siya drying. Ang ganda din ng stain na naiiwan niya.
And sobrang long wearing niya. Lalo na kapag nag-layer ka pa ng lip oil or lip gloss, perfection. Then for the powder, mga sis, ewan ko ha, parang siya lagi yung ginagamit ko this past few weeks talaga. This one from Rare Beauty, this is their Tinted Press Finishing Powder. Ang shade ko dito is Ivory. Gamit ko actually siya ngayon and super nice niya. Yung oil control, very okay siya. Tapos, ginamit ko din to nung field trip ni Natalia. Very bug siya and very smooth lang. May blurring effect din siya. I like it kasi gamit na gamit ko siya bigla. This one, mga sis, pinabili ko to, pinasabay ko to doon sa friend ko nung nag-US siya. Kasi nga, nung time na yun, kaka-release lang ni Rare Beauty and wala pa dito sa Sephora PH. Kaya sabi ko, "Oh my God, bilan mo ako, please, pasabay." So, ayan, binila naman niya ako. Yun nga lang, hindi kami aware na hindi pala kasama yung puff. Gusto ko pa naman sana yung puff. So, yung puff, baka bilhin ko na lang sa Sephora PH. Basta ang ending, mga sis, very bugsh and I love this powder. Then for the kilay naman, mga sis, eto wala nang kaduda-duda. Oh my gosh, eto, kakaubos ko lang ulit. Buti na lang may backup ako. Wait. Ayan, mga sis, talagang may extra ako. Kasi nako, sobrang favorite ko tong brow gel na to. Ayan, gamit ko siya lagi. Kahit sa events, ito din talaga yung ginagamit ko para sure na, alam mo yon, matatag ang ating kilay. Oh my gosh, basta super bugsh nito. I love this. Gamit na gamit, alam nyo na yan. Then last but definitely not the least, mga ses, powder blush. Ewan ko kung anong meron dito sa BLK na to, pero super duper gamit na gamit and I love it. Very long wearing. Itong Souffle, shade niya is Souffle. Super nice itong powder blush na to, mga ses. As in, super duper ganda niya. Like, kahit siya lang yung gamit mo, or as a topper, parang ganon, pwede din. Ang ganda niya. As in, paano ba? Ayan, ganyan. Si Souffle, super nice. Si Funfetti, super nice din. Tapos si Macaron, maganda din, mga ses. Super nice nilang lahat. As in, long wearing to the highest level. So, yun mga ses, yun yung mga gamit na gamit na gamit na gamit kong mga makeup this past few weeks and days. I hope makahelp sa inyo itong video na to. And sana na-enjoy nyo din tong pagnood ng video ko. Comment down below, mga sis, if anong mga ganap or content ang gusto nyong gawin ko pa for beauty ha, and skincare lang. Yun lang yung kaya natin, mga sis. So, ayun. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!